Mga idol, naglalambat tayo ngayon dito sa ilog. Unang hagis, mga idol. Ay, may huli, mga idol. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Ang lalaki. May huli, mga idol, oh. Oh. Mga idol. Ang dami talagang isda rito, mga idol. Night fishing. Kahit sa gabi talaga, maraming isda rito. Ayan, oh. Unang hagis pa lang, may pang-ulam na. Ayan, oh. Malalaki pa. Meron pa isa, ayan, oh. Sapsap. Sapsap pala to. Ayan. Sapsap. Meron pa pala. Pangalawang hagis. Medyo malabo yung flashlight natin. Napakarami. Dami, mga idol. Oh.
Napakarami, mga idol. Grabe. Ang lalaki. Ang lalaki, mga idol. Ayan, mga idol. Pinalitan ko yung ating battery ng flashlight. Napakarami. Napakarami, mga idol. Malalaki. Malalaki yung mga isda ngayon. Nandito lang pala sila. Mga idol, lalaki, oh. Daming ano, lamok. Malalaki yung mga nakukuha ngayon, mga idol. Ang dami, oh. Malalaki, mga idol.